<clears throat> Ayan! Nandito na naman po si BOSS'DACZ, no? Nandito po ako ngayon sa Jala Jala, no? At tingnan nyo naman, napakaganda, no, ng lawa. Ayan po ay nasa ano, pinapamagitan ng Laguna, ano? Yung lawa ng Laguna. Kung hindi ako nagkamali, no? Tingnan nyo, ang ganda-ganda. Mapapansin nyo. Nag-ride ako papunta dito. At gusto ko matanaw yung kagandahan ng Laguna Lake. Ayan, tingnan nyo, kitang-kita nyo naman. No, mga ka-Boss Dax, punta kayo dito. No, ayun, no. Ang lawak talaga. Maalon lang siya, maalon. Pero okay naman, okay naman. At sana makapunta kayo dito. Mag-ride din kayo dito. Kita nyo sa Jala Jala. No, ayan, tingnan nyo. Oh, medyo malayo lang pero solved naman pag nakapunta. Kitang-kita. Tingnan nyo, oh. May isla pa sa gitna, oh. Ang liit ng isla. Kaya mga ka-Boss Dax, sama kayo at punta kayo doon. Yun, oh, yun, Laguna yun, Laguna. No?